Tawagan na natin. Ay, sagutin yung tawag ko. Hello po, sir. Nasaan po kayo? Ah, mukhang galit pa to ah. Di kasi agad lumalabas. Paano ko malalaman kung nasaan siya? Ang galit pa to eh, no? Bakit nang galit na ito?
Tabi ka, dito ka. Ayun.
Ay, wala po ba kayo sapatos, sir?
Hindi, hindi ako sasakay.
Ah, yun lang. Kasi nakalagay dito, passenger lang po kasi.
Hindi.
Magkaiba kasi yung ano, yung sa passenger po pati sa ano item.
Anong magkakaiba nila?
Ah, mas mataas po kasi yung pag sa ano po, sa item po. Sa Grab Express po.
Magkano?
Hindi ko po alam kasi ano po, kayo lang po pa makaka- makakita nun eh. Pero
Ano, no? Anong gagawin ko?
kasi, ah, di na po kasi makaka-cancel yan. Kaya ano na po, mag-add, mag-additional lang po kayo kasi po ano, eh, magkaiba kasi yung item.
Teka, teka. Ano, no?
Siguro mag-additional lang po kayo, sir, kung magkano.
Mag-a-add?
Opo, mag-add na lang po kayo.
Magkano?
Kayo po kung magkano lang po i-add niyo, sir. Kasi hindi ko rin kasi alam.
Hindi kasi doon babayaran eh.
Pa, ah, doon din po kayo babayaran.
Doon babayaran. O, pero tinawagan ko na siya.
Opo.
Sabi ko, bahala ka na dyan sa rider. Sabi ko.
Oo, oh, sige, sige. I, ano, sabihan niyo na lang din po. I, uh, i-deliver ko na lang din.
Oo, sinabihan ko na siya.
Ah, sige, sige po.
Oo. Oh. Okay lang bang five hundred fifty? Kasi kanina ang nakalagay four hundred eighty.
Opo, four hundred eighty po yun.
Oo.
Sige po, okay naman po yun.
Okay na yun?
Opo.
O, sige. Ay, kaya mo na yun.
Sige po, sir.
Na-inform ko na siya. Ha?
Okay po.
Enjoy ka, ha?
Ah, sige po.
Enjoy ka, ha?
Ah, sige po. Sige po, sir. Thank you.
Enjoy ka.
Biglang bait ah. Huh. Grabe yung session. Nakita niya kasi yung camera ko kanina. Akala mo talaga eh. No? Grabe ugali. Di niya narinig yung sinabi niya kanina. Dito ako sa likod mo. Tumingin ka kasi, gumagano'n kasi sa akin. Eh paano ko malalaman kung hindi man siya lumalabas ang pinto niya? Diba? Grabe yung pasahero talaga mga ganyan.